One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Happy Sunday sa inyo lahat ng bonggang-bongga. Ngayong araw na to ay talaga naman masasabi ko ang gaan ng feeling. <laughs> Charot! Paano naman kasi, syempre relax lang, tapos nasa bahay lang, wala masyadong mga eksena at ganap, kaya happy ako. So, yon. Pero syempre happy din ako dahil marami tayong chika ngayong araw na to. Pero syempre, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlogs. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. At saka syempre sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyong lahat. Maraming salamat. Gusto ko ring mag-shoutout sa mga ilang kaibigan natin na talaga namang solid na sumusuporta dito sa Mama Sam Vlog. Syempre sa mga comments, sa mga likes ninyo, maraming salamat. Kaya naman shoutout tayo kay Arlon Ian Lacuesta. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal. And then of course si Patrick Sonowa. Maraming salamat sa iyo. And then of course nandiyan din si Mads Vlog. Si Games Baluyot na lagi din nakatutok dito. Si Jojo Borton. Maraming maraming salamat po. And then of course shout out din tayo kay Jeffrey Gerkan. Maraming salamat from Mandaue City. And then shout out din kay Jose Salcedo. Maraming maraming salamat, Jose Salcedo ng Sampaloc, Manila na lagi ding nakatutok dito. At saka si Charles Bentagon, <laughs> di ba? Nakakaloka. And then of course si John Gary Henemo. John Gary Henemo, maraming salamat. Si Warren Langit, maraming maraming salamat po. And then of course si Yaya Muhammad na talaga naman laging nakatutok. At saka syempre si Cesar No Nuevo, maraming maraming salamat. At saka si Isabella Bardugelio, maraming salamat. And then gusto ko rin i-shoutout si Madam Henrietta Solidad, Jenna Paton, and then of course si Ed Hee na lagi din nakatutok dito araw-araw, lagi-lagi. And then of course si Attorney Cornelo Dilag at saka si Mervic. Thank you so much for love and support. At syempre, Baka makalimutan ko si Barbet Elizalde. <laughs> So, yan. At saka, gusto ko rin pasalamatan, isa na lang, si Christine Ann Perez. So, yan! Ito na nga, syempre, marami akong hatid na chika na talaga naman sisiguraduhin kong magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa una natin chika, Mama Sam, bet mo bang maging host ngayon dito sa Miss Universe sina Catriona Gray at saka si Steve Harvey? So, anong chika mo dito? Bongga yan, sa totoo lang, kung si Steve Harvey at saka si Catriona Gray ay magiging main host dito sa Miss Universe na magaganap nga this coming November, di ba? 74th Miss Universe. So, syempre, masaya ako kapag gano'n kasi di ba parang kinoronahan noon sa Miss Universe ay si Catriona Gray noong 2018 na ginanap dito sa Bangkok, Thailand. Tapos makakasama niya si Steve Harvey. O di ba, ang saya. Pero sabi ko nga, ang tanong, gusto ba ni Khun Ann si Steve Harvey na mag-host dito sa Miss Universe? So yon, syempre hindi, di ba? Kaya medyo malabong matupad ang pangarap natin na magbalik si Steve Harvey bilang host dito sa Miss Universe dahil hindi nga yata siya gusto ni Khun Ann. <laughs> So, di ba? And then, ayun. So, sana kunin nilang main host si Catriona Gray ngayong taon na to. Ayun, possible pang mangyari. So, tignan natin and looking forward ako kung ito nga ba si Catriona Gray ay magiging main host dito sa Miss Universe 2025. Di ba? So, yun, good luck. Kasi alam naman natin si Khun Ann may pagkakontrabida. At yan, ayaw ko neto, gusto ko neto, ito gusto ko. So, ayun. Kaya hindi matutupad yan mga gusto natin. Isang malaking himala kapag natupad yan. Anyway. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Roberta Tamondong, tingin mo, pag sumali to sa Miss Universe Philippines, mananalo kaya si Roberta Tamondong? Well, isa siya sa mga gusto ko na kandidata dahil iba din talaga ang init, ang ganda, ang galing ng isang Roberta Tamondong kapag rumampa na sa isang entablado. Pero syempre, kung sasali siya sa Miss Universe Philippines, walang guarantee na siya ang mananalo. So, kailangan paghandaan niya, kailangan i-prepare niya yung sarili niya, kailangan niyang magpaganda, kailangan niyang magpabongga. Yan! Kasi syempre, yung mga ganitong returning beauty queen, sana Pinaghahandaan ninyo yan. Pupunta kayo ng Thailand, magpagawa kayo, magpaayos kayo, magpaka-look younger kayo. Kasi maraming mga ano dito, mga magic beauty. Alam mo yon? Yung tipong parang kung may pera ka, kung mukha kang matanda, magiging mukhang baby face ka. <laughs> So yun, tingnan niyo ako, ganda-ganda ko. Hindi pa ako nagpapagawa niyan. Pero pag nagpagawa ako, ay nako, promise, magiging kamukha ko na syempre ang Miss Universe. Charot. Hindi. So, ayun yung ibig ko sabihin. Kailangan ipaghandaan. Mag-repackage, di ba? Mag-transform, ganon. At kung ako, ang tatanungin mo about Roberta Tamondong, gusto ko, why not, di ba? So, sali at tingnan natin kung mananalo. But, tulad nga na sinabi ko, dapat lang well-prepared. Well-prepared talaga para mas bongga, mas winner, mas panalo. So, yan. So, abangan natin Roberta Tamondong for the Miss Universe Philippines. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, mainit na pinag-uusapan ngayon sa India, ang mga inggiterang fans. Sabi nga ganon, ito daw kasi si Mr. Nawat ay mas focus daw sa pagpopromote sa Miss Philippines na si CJ Opiaza, na kung saan siya marami naiirita mga taga-hanga ni Miss India dahil mas binibigyang bonggang atensyon si CJ Opiaza. Diyos ko naman, mga inggitera kayo, sa inyo na nga yung title, di ba? <laughs> Di ba? So, panalo yung ano ninyo, yung kandidata ninyo sa Miss Grand. Wala kayong dapat ikainggit kay CJ Opiaza dahil kung alam lang ninyo. Si CJ Opiaza ay isa sa mga feeling kong mabait, feeling kong bongga, feeling kong paandar. Oho, yun lahat, ginagawa niya yung trabaho niya. And then, dito naman kay Miss India, she's a winner already. So, nasa kanya ang title. Wala kay Philippines. Kung meron mang mga project dito sila Mr. Nawat sa Pilipinas, eh natural, i-promote yun ni CJ Opiaza. Kasi si CJ Opiaza ang ambassador ng Miss Grand International sa Pilipinas. And then, ayun, bilang first runner-up, ginagawa niya yung trabaho niya. Buti nga, may trabaho eh. Di ba? So, yung reyna nila, ayun, nakaupo lang, walang ginagawa, pero may sweldo. <laughs> Di ba? Diyos ko, kinaiinggitan ninyo yung maliit na attention na ibinibigay. Natural, natural, kasi bumabawi nga si Mr. Nawat ngayon sa Philippines. Kasi nga, di ba, sa mga nangyari noon, sa mga eksena noon. So, ngayon lang talaga bumabawi si Mr. Nawat. And then, kung kulang na nga lang, ibigay niya ang corona ng Golden Crown dito kay CJ Opiaza para matuwa ang mga Pilipino sa kanya.
Pero syempre, nandoon siya sa proper na ito yung pinanalo and ito wala siyang magawa. Pero nandoon siya looking forward kung sino nga ba ang ipapadala ng Pilipinas itong taon na to dito sa Miss Grand International. And I think, tignan natin kung talagang babawi nga si Mr. Nawat. So, swerte lang ni CJ Opiaza kasi syempre kahit first runner-up siya, eh talagang grabe yung spotlight sa kanya ni Mr. Nawat. Hindi mo rin naman masisi yung mga tagahanga ng India. Eh paano naman kasi mas love niya nga si CJ Opiaza. Di ba? <laughs> Diyos ko. Kaya nga inggitera nga yung mga ano. Pero tulad nga na sinabi ko, walang dapat ikainggit kasi nasa kanila ang Golden Crown. Mas mahirap naman yon yung tinanggalan ka ng posisyon tapos ibinigay kay CJ. Ayun, magwala kayo. Eh kaso wala namang ganon. Diba? So, yon. So, para sa sumunod na chika, Chelsea, bet mo bang lumaban ng Miss Grand International? Well, why not? Diba? Maganda ang Chelsea Bugera din at parang feeling ko magugustuhan din siya ni Mr. Nawat. Matalino, total package. Ay, nako. Kung ayaw ni Yllana Aduana, I go for Chelsea Fernandez. <laughs> Oh, di ba? Kasi si Chelsea Fernandez, may beauty din at very Miss Grand din yung dating. Pero syempre looking forward din ako kung sino pa yung mga pwede talagang mag-compete dito sa Miss Grand Philippines. And then tignan natin kung ang Chelsea man, bet na bet niya ba na mag-join dito sa Miss Grand Philippines. Ako, kung tatanungin mo, bongga kung sasali siya. And then, malaki ang chance natin na makoronahan, di ba? At ayun, maybe talaga na mag-join siya. Kasi wala naman siya sa mga ibang pageant. So, sana maisipan niya. Sana mapaghandaan kung sakali man. Dahil the Golden Crown is waiting for the Philippines. So, parang feeling ko, yun na lang yung hinihintay natin at maibibigay na ang corona. Di ba? Kung sino ang ipapadala natin ng mas bongga, mas winner. Parang feeling ko this time, mas magiging maingat si Mr. Nawat sa Philippines at parang feeling ko, mas naghahanap siya na ready na para sa Golden Crown. Yung alam mo yun, yung parang anytime pwede niya nang ibigay ang corona sa atin. So, hindi mo na madideny yun, di ba? At totoo, yun na rin yung nararamdaman ko. And then, of course, sana magsisalihan nga sila Chelsea Fernandez, Gabby Basiano, at saka, syempre, si Michelle D. Marquez. Isa din niya sa mga possible na pwede din talagang sumali. Possible din na pwedeng makoronahan, di ba? Kaya, good luck and let's see kung ano ang ipapakita nila. So, para naman sa sumunod natin, chika, pambato natin sa Reina Hispanoamericana 2025, ready ready na magpasabog bukas para sa kanilang coronation night na magaganap nga bukas 9:30 a.m. ng umaga sa Philippine time. So, sa mga nag-aabang. Well, ang masasabi ko, Isa siya sa mga potential na pwedeng makoronahan bukas. And then, ayun. So, I'm so excited for Dia Mate kung ano nga ba ang ipapakita niya na eksena at ganap sa Reina Hispanoamericana. Alam naman natin si Dia Mate ay talagang ibinigay niya pati ang kanyang kakayahan talaga na makakapag-compete ng maayos dito sa Reina Hispanoamericana. Parang feeling ko lahat ng bagay na dapat niyang ihanda para sa laban na to ay naibigay niya ng bonggang-bongga. Kumbaga nagawa niya yung lahat na napaghandaan niya. And let's see tomorrow kung siya nga ba ang ikalawang reyna na makokoronahan ng Reina Hispanoamericana mula sa ating bansa. So, Dia Mate, mabuhay ka and good luck! Ngayon pa lang, congratulations na. So, yan. So, I'm so excited for her. So, yon, nakakaloka. Ang ganda-ganda. Pero ito ang mas nakakaloka, Mama Sam. Si Vina ng Thailand. Ready-ready na rin sumali sa Miss Universe Thailand this year. So, ayun na nga. So, matunog ng pinag-uusapan kahapon sa social media. Kasabay ng announcement ni Winwyn Marquez na mag-join nga sa Miss Universe Philippines. So, ayun din, nagpa-eksena din si Vina. Tinapatan niya rin yung announcement na yan dahil siya ay nag-announce na ready na siya para sa entablado ng Miss Universe Thailand. O, di ba? So, ang chika dito, siya kaya ang manalong Miss Universe Thailand ngayong taon na to. At kung sakaling siya ang mananalo, ano ang tsansa nila para sa corona ng Miss Universe? Wala, charot. Anyway, so Vina is Vina. Medyo alam natin na kung paano na to umatake pagdating sa entablado. Ngayon, di ba, nag-transform na naman siya mula sa Maleficent look. Ngayon ay kita nyo naman, virgin na virgin na naman yung dating niya. <laughs> O, di ba? Sus ko, nakakaloka. Anyway, si Vina, isa to sa mga kandidata na, alam mo yon, na minahal ng mga Pilipino dahil sa galing naman niya talaga pagdating sa entablado. At in fairness naman kay Vina, magaling talaga siya umatake sa performance level, di ba? So yun, so tignan <laughs> natin. Wala akong maano. So wala akong masabi kung magbabalik siya, edi bongga. And then tignan natin kung ano ang kaya niyang i-offer dito sa laban niya sa Miss Universe Thailand. And then tignan natin kung siya ang makakakuha ng corona. Siguro naman sa pang-apat na pagkakataon, kanya na to. Di ba? Kasi kung hindi, Diyos ko, tumbling ako. Wag nang gawin pang-lima.
Tumigil ka na, utang na loob. So, yan. Sabi ko nga sa co-teacher ko, I hope so na manalo siya. At kung hindi siya mananalo, stop na. <laughs> Ganon. Pero syempre, supportive pa rin tayo kay Veena. And then, tignan natin kung ano ang kahihinatnan ng kanyang laban. So, sabi ng gano'n ko, may tiyaga, may nilaga. Pag hindi ka tumigil, winner ka, <laughs> di ba? Pag hindi ka pa rin nanalo, tumigil ka na. So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo ba Laguna ang makakapag-uwi ng corona ng Miss Universe Philippines this year? So, ayun nga, syempre nalaman na natin kahapon kung sino yung mga magbabakbakan talaga, magbabardagulan. Yes! Isa sa mga nakikita natin na malaki ang tsansa na makapag-uwi ng corona ngayong taon na to ang laban ng Laguna. Kasi syempre yung mga taga Laguna, nakita naman natin yung mga kandidata nila ay lahat yan walang tapon, palaban silang tatlo. So titignan na lang natin dyan kung paano sila magpe-perform on stage at paano sila sasabay sa mga veteranang kandidata na alam mo yon, ang isa sa mga pinakamalakas din ngayon, si Winwyn Marquez, ha? So medyo talagang mahirap tapatan to. Nakita naman ninyo, paandar ni Winwyn yesterday ay talagang bongga, nakakaloka, nakakatakot. So parang feeling ko, dapat nating ano yun, pantayan. So kung kaya nilang pantayan yung level na yon, so yun na yun. <laughs> Diba? Diyos ko. So good luck. So ako naman nakikita ko malakas yung chance nila para sa corona. Nakita nyo si Eloisa, ang ganda-ganda. Diyos ko, parang kamukha ko kasi taga Laguna ako at nakita nyo yung beauty ko. Pak! O, di ba? Andiyan pa si Liana Aduana. Andiyan pa si Miss Los Baños. O, walang tapo ng mga taga Laguna. Talagang bongga. So, abangan natin kung ano ang magiging eksena nila this year. So, yon, laban ng Laguna. Kaya ninyo yan. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, ano pang hinihintay ninyo? Subscribe na. So guys, thank you so much. Hanggang dito na lang ang ating chikahan. So sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.